Hi guys! Good morning! Kuha tayo ng gulay. Tingnan niyo guys, ito yung okra oh. Ayan, malaki na ang bunga niya guys. So kukunin natin today. Para ano. Yan guys, yung mais namin oh, yung maisan oh, yan. Ang dami ng laki. Pero hindi pa namin harvestin. Ay, tingnan niya guys, yung ano, oh, ang ganda ng bulaklak. Yu, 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 yu. Ganda. Pinky-pinky siya. Parang violet na siyang kulay na. Kukuha tayo guys doon. Papakita ko sa inyo. Kuha ko ng gulay. Ano ko. Dito lang, tos dito guys. Dito malapit lang sa ano. Itong gulay ang aking kukunin. Charang. Ito, ipipick up lang natin. Ayan. Ito yung gulay guys. Ginugulay namin. Masarap to. Ewan ko sa inyo kung sinong nakakaano nito. Pero mahilig akong kumain ng ganito guys. Kasi marami siyang vitamina. Ayan. Igisa ko lang to guys. Masarap siya. Yum yummy. Wait lang. So guys, kukunin ko na yung dalawang ano ng okra. Ay, naputol. Wala kasi akong dalang ano, ano, ay, ano ba ito? Ay! Wala akong dalang ano ba, kutsilyo. Kaya ito na lang, gaganituhin na lang natin siya. I-roll, roll. Tapos madali lang, bunutin. Tingnan guys, so namumulaklak pa yung iba. Kasi ito, maliit pa yung ano niya, bunga niya, kaya hindi ko muna siya kukunin. Meron din siguro, ay ito, meron din. Ito, so kukunin na natin to. Ayan. Meron pa siguro doon, oh. Ah, putol na naman. Ah, ano ba yan? Kasi hindi ako nakadala ng kutsilyo. Kala ko kasi hindi pa malaki yung bunga ng okra. Hindi pa pwedeng kunin. Ito guys, okra din to. Ito mais. Ayan. Titingnan ko kung pwede na siyang kunin. Ah, pwede na. Malaki na. Ayun. Aray! Ano ba yan? So guys, nakakuha na ako ito.
Pati na rin yung gulay guys. Ito yung nakuha ko kanina. Ayan. Isang palanggana na. Ito guys ang aming ulam for today. Ayan, itong isda. Tingnan niyo. Ito ipiprito ko lang to guys. Ito iihaw ng aking ano, eh, hipag. Ayan. Siya kasi daw yung magluluto ng ano, ng ihaw lang. Ako naman yung magugulay guys. Siya, ayan. Yum yummy. Tingnan niyo ito. Dalawa to. Mm. Ito, masarap din to guys. Ayan, ipiprito ko lang siya. Yum, yum. So, ito na guys ang ulam natin. Yung gulay. Yung kinuha ko kanina guys. Nilagyan ko ng kalabasa. Ayan. Puro dahon-dahon na siya. Wow. Nilagyan ko na rin guys ng konting okra. Yung kinuha ko kanina okra. So, yan. Nilagay ko na rin. So, halo-halo na siya guys. Mixed vegetable na. Ayan. Lapit na maluto guys. Thank you for watching. Mm.